Oh. Anak-anak kasi ng madami. Open ang legs. Para makamimi yan.
Pangalan natin sa isang aso, Pogi.
Oo. Pogi Jurico. Ayan ang nanay na malandutay. Padidiin mo yan. Kasi pag hindi, ay, kabayo. Pag hindi mo yan pinadidi, tatalian kita.
Alagaan mo mga anak mo, Oscar.
Ay. Tatalian ko si Oscar pag hindi niya inalagaan yung mga anak niya. Yan, yan. Ah. Oh, Ang ganda-ganda naman ni Oscar.
Bye-bye.
Oscar, tingin nga muna, Oscar. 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 Ay, galing ah. Oh, open legs. Open legs.
Ay, isa.
Open legs. Oh, eh, bigay mo dito. Tumalsik na. Hindi na nakadidi. Huwag mo ihagis.
Ipon niyo si Pogi.
Ay, Diyos, kawawa naman. Dito, dito. Saan na? Saan na? Saan na? Saan na? Saan na? Saan na? Eh, nag-uunahan sila kasi ilan lang ang may gatas eh. Naghahanap nga ako ng bibiro na ano eh. Yung hindi na ginagamit.
Pag nakakita na yan, pwede naman yan sa ano lang, paano mo lang sa timba.
Kaya nga eh.
Away sila doon sa gatas.
Hindi ah. Pag marunong na kumain. Yung kaso si Uska, ilan lang ang didi niya na may gatas eh. Hindi naman, oh, hindi makadidi yung iba, oh. Kaya maganda talaga may bibiron eh, nasuporta. Oh, tingnan mo, inaagawan yung isa, oh. Oh, nag-aagawan.
Ano ng crib, Pampers.
Oh. Wala na, hindi na nakamimi. Kinubiran na. Ah, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan oh, ayan oh, diyan na dito sa taas, oh. Ayan. Wala. Oh, tingnan mo yung isa, oh, kutkot ng kutkot talaga siya. Ayaw niya bitawan na inagawan siya eh.
Yes.
Ala, yung isa, nawala na sa pwesto niya. Wala, wala. Ah, cute, cute, cute yun nila. Cute. Gaganda ng kulay, oh. Nung pito ang anak, o anim ang anak ni Oscar, isang kulay, ano, abo ang anak niya, di ba? Sabi ko sana mabuhay para yan atin. Naku, naku, naku.